Ayun si Mags. Good morning. Ah, nagpainit na ako, boss. Good morning. Me. Ang kambing. Ayun pa yung anak. Yung dalawang anak niya. Ano kinakain mo, kambing? Huwag mo ako susugudin, ha? Ayan, video natin. Hi! Kambing naman ngayon. Nung nandito ako, baka. Andun sila, oh. Ay, may pusa. Mingming! Naligaw ka na dito, Mingming. Ay, si Mingming, oh. Naligaw na dito sa bahay. Hi, hi! Ayan, kumakain siya ng mga dahon-dahon. Kahit ano kinakain nito eh. Ayan. Me! Isang me! Ito yung mga anak. Ang daming... Ah, anong ginagawa nyo dyan? Dalawa sila. Me! Me! Ah, iba naman yung trip nito kainin. Kinakain niya yung mga damong tuyo. Tapos naglalaro siya sa ano, sa lupa. Ayan. Ayan, mga na. Hi, baby! Ang babyng kambing. Kumakain. Hala. Yung baka. Ayan, kumakain siya. Uy, kumain ka lang dito. Hahanap na naman siya ng kakainin niya. Kahit ano, oh. Oh, kain. Oh, kahit ano kinakain yan. Hala, oh. Kaya taba-taba nila eh. O taba nitong isa. Tsaka yung isa yun, kumakain din. Ayun yung baka. Ito yung taniman. Hanggang dun. Mais, tsaka, ito tubo. Mais, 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 mais. Tubo or mais. Ayan. Hi! Hello! Hello! Oh, ha, nakita niya ako. Nag-ano na, nag gumalaw na naman ang kanyang buntot.
Yan. Sarap talaga dito sa bukid. Malayo sa <clears throat> Manila. Ayan, oh, ayan. Diba? Ang laki-laking lupain. Tabi-tabi po. Ayan. Ayun yung bahay. Hindi pa masyadong tapos pero maganda yan sa loob. Green. O, diba guys? Bye-bye guys.